Buenos dias, señoritas y señoritos. Welcome to the VAT Cave. For everyone who are new in the channel, ito po talaga ang tunay na VAT Cave natin dito sa somewhere near Metro Manila na this has been VAD's office since from the start. Itong lugar, although this is now the permanent office, I used to hold office underground. Pero ngayon nasa fourth floor na tayo ng bahay natin dito. So this is really my happy place and I welcome you all. So magandang discussion natin. <laughs> This has something to do sa Laglagan Blues, sa Traidoran Blues among DDS vloggers. Kasi ngayon, pinipiestahan ng mga pro-Marcos vloggers yung pag-iwan daw sa ere ni retired Captain Dado Enrique itong si retired General Johnny Macanas na kung saan na mga 4 to 5 to 6 days na walang vlog si Enrique. At sabi ng mga pro-Marcos vloggers, eh yun, iniwan na sa ere itong si Macanas dahil natunugan na ni Clemente Enrique na kakasuhan itong si Macanas. At yun nga, blinag rin natin ito na pati yung ibang vloggers who are openly promoting destabilization moves ay nasa target na ng Philippine National Police as ordered by PNP Chief Acorda na eventually, as we also blogged earlier, ay kinasuhan na nga si Macanas sa Revised Penal Code, yung using of communication to create trouble or chaos in society or to destabilize the society, and also for violation of the Anti-Cybercrime Act, kung saan sabi natin na pwede siya i-penalize for up to 12 years imprisonment or be fined for 1 million or both. Both pwede siya ma-serve, mapatawan ng 12-year sentence and also be fined for 1 million. So these are very serious developments. <laughs> Kaya yun, wala na, nawala na sa ere si Enrique. So ngayon naman itong si we check on the vlog ni Macanas. Siyempre, kuwan pa rin siya. <laughs> Go, go, go pa rin siya. Sabi niya, "I was just expressing an opinion. This is a big challenge sa akin. Expected natin ito." So sige lang, sige lang. <laughs> Go lang kayo, General. Go lang kayo. Anyway, kung nasa kulungan na kayo, iba-vlog pa namin about yung buhay nyo sa kulungan. Maganda content yan para sa amin, <laughs> hindi para sa inyo. Hindi na kayo makapag-vlog noon. <laughs> Matutulad na kayo dyan si yung Marcos noon, yung nagpretend to be the heir of the Marcoses na na-serve rin ng term niya. Pero nakalabas na ata ngayon. So malaya na siya mag-vlog ulit. Hayaan nyo, General, kami magba-vlog para sa inyo. <laughs> Magandang content yan, magandang content yan. So, eto, sabi niya, buti na lang daw, meron pa raw siya contact kay Captain Clemente. At sabi daw ni Captain Clemente, busy siya, kaya hindi siya nagba-vlog, busy siya sa manifesto of withdrawal of support. Inaasikaso daw niya yun na isa-isa daw niya sinasagot yung mga tao at pinoproseso yung mga signature nila. Kaya busy daw siya. At sabi pa nga nito ni Macanas na okay lang yun kasi at least tuloy pa rin ang laban. At sabi nga niya na inamin rin niya na medyo sa halong lungkot na medyo mahina daw. Kumbaga tulad yung blinag natin earlier ay parang nilalangaw nga yung petition nila sa online petition to withdraw support from Marcos and to install Vice President Sara Duterte as President. Kasi ngayon, more than nadagdagan lang ng 1,000, di ba? Earlier we reported 10,000. Ngayon ata mga 11,000. Pero we'll listen in sa kuha na lang niya sa hindi na natin i-play yung video para hindi tayo makaproblema sa copyright. Yung audio na lang i-play natin and then we will comment about it kasi update rin ito kung anong nangyari sa manifesto of withdrawal of support nila na tatatlong PMA officers pa lang ang sinign na samantala kung maniwala tayo sa kanila noon, lalo na sa mga Duterte Chihuahua at vloggers, eh parang lahat na ng PMA, former PMAers at present PMAers ang nag-sign. Lalo na doon sa SMNI, pro SMNI manifesto nila. <laughs> So, hindi, kwan rin pala yun. Siguro nilagay lang yung mga pangalan pero hindi naman talaga nag-sign. <laughs> Siguro tatatlo lang rin nag-sign doon. So, tingnan natin, pakinggan natin yung update dito ni retired General Johnny Macanas sa The General's Opinion niya na vlog.
Doon sa online na manifesto, 11,700 plus na as of this morning. At least, araw-araw na dadagdagan.
Maliit pa yan.
Okay? So, huwag po tayong tumigil. This is, to me, exercise of our freedom of expression, sovereign will. Kung kakaunti lang ang pumirma, example, hindi tayo makaabot ng 100K, 50K lang, okay lang yun para sa aming dalawa ni Captain Dado. At least we exercise our rights. So kung hanggang 50,000 lang o 100,000 ang pumirma, di hanggang dyan na lang. Wala pong ano, it does not
<laughs> Nilangaw. <laughs>
matter yung 100,000 na signature. Ibig sabihin, kung hanggang doon lang ang kumilos ng mga taong bayan, ay di wala.
I doubt.
<laughs> Kasi demokrasya tayo, majority. It's the majority will. Yung kagustuhan ng majority ang provide. So, yung 100,000, minority yan. Walang kwenta. Okay? So, depende sa tao.
<laughs>
Kami ni Captain Dado is ginagawa lang namin yung pwede namin makaya. Okay? So, pumirma yung gustong pumirma, yung ayaw naman, okay lang. Walang pilitan. It's part of democracy.
Ano pa? Ito, mga kapwa ko retired personnel.
Ayun, may excuse siya kung bakit nilangaw.
Marami nang pumipirma.
<laughs>
Kailan ito ang nangyayari ngayon? May nagpapakalat ng balita ng mga retired uniform personnel na pipirma sa manifesto, hihinto, tatanggalan ng pensyon. Bago lang, ay.
Excuse, ha? What an excuse.
Sir, totoo ba? Sabi, itong message lang this morning, nabasa ko. Sir, totoo ba? Itong binabalita nila na puputulin ng pensyon ang isang retiradong uniform personnel na magpirma sa petisyon. Sabi ko, hindi. Kasi yan din ang ibinato sa akin nung una eh. Eh, hindi ako naniwala. Batas yan eh. It's a law. Sabi ng aking kaibigan, it's only death. Pag namatay na ako, stop ang pensyon ko. But kung buhay pa ang aking wife by that time, tuloy ang pensyon. I-transfer lang sa kanya. Okay.
Okay guys, hanggang dito lang tayo. So, yun, nag-invento na naman ng excuse. Dati ang kwan nila, ang invento nila na dahilan ay tinatakot daw ng gobyerno. Tinatakot yung mga magsasign na kakasuhan daw. Ngayon naman, eto naman, na tatanggalin yung pension, which is, as he said, very stupid. Pero kung maprinsipyo ka talaga ang PMA-er, kung paniwalang paniwala ka sa cause nitong dalawa, ni Macanas at saka ni Dado Enrique, eh, you will not mind kahit tanggalan pa nila yung freedom mo, yung lahat, ikulong ka pa, if you're fighting for principle. Pero kung if you're fighting for stupidity or due to ignorance, dahil bulag ka sa China lover na mga leaders na kahit galing ka sa military, you have vowed to protect your country and the country have spent, binuhay yung pamilya mo sa sweldo ng galing sa taong bayan to protect and love the country, and yet you now help and promote people, ha, and support people who are fighting in favor of China against the Filipino people, against your own country, then talagang hindi ka talaga magsasign because you don't really love your country, may misplace Worship ka lang, <laughs> ginodiyos mo lang yung isang tao na hindi naman talaga nagmamahal sa bansa. Kumbaga, there's something wrong with you. Kaya wala, wala. Nothing will happen sa petition na ito with or without pananakot or with or without truthfulness doon sa pagtanggal ng which I doubt na pwede mangyari because as Macanas said, nasa batas yan eh. Nasa kwan yan eh. GSIS, meron ka talagang papeles niyan. So wala. Kumbaga either tsaka masakit talaga, I think the biggest reason na nilalangaw yan, lalo na ngayon, is that the person or the father of the person they would want to put in Malacanang or to replace Marcos in Malacanang na si Sara Duterte, yung tatay mismo sinabi, "Estupido kayo, gago kayo. Kung susuportahan nyo yung kudeta sa buong akala, ako ang kwan dyan, ang behind dyan." So, sino bang gusto maging gago? Sino bang gusto matawagan ng stupido? So, yun. <laughs> Yan. Yan ang napala nyo, mga stupido at gago kayo at makukulong pa kayo. Yan ang problema nyong dalawa. At iba pa yan, mga destabilizer. Sige pa, mag-sign pa kayo dyan. Mag-sign pa kayo. So, please share this vlog para isampal nyo ito sa mga DDS na gago at stupido according to their poon na si former President Rodrigo Roa Duterte. And please sabihan nyo sila na kung gusto nyo mabuksan ang isipan nyo sa you know how what it means to really love the country, then mag-subscribe na lang kayo sa Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. So guys, hanggang dito na lang tayo. And we will be keeping watch on this issue. But for now, klarong-klaro na, naglaglagan blues na sila, nang iiwan blues na sila, at traidoran blues na sila. So, take out your popcorn kasi we will be seeing more of this in the coming days. Kasama sa mga poon nila, nagsisiraan na sa isa't isa, kasama na yung unit team, at ngayon naman sila-sila mga vloggers, na mga destabilizers, nang iiwan na sa ere ang isa't isa at tinatrayduran ang isa't isa. <laughs> So, thank you very much for watching and see you in my next vlog.